Puspusan na rin ang deliberasyon ng Committee on Rules hinggil sa panukalang pagtatatag ng Regional Population Commission sa BARMM. Ang detalye sa report.
Ang BTA Bill No. 110 o ang Proposed Bangsamoro Commission on Population Management and Development ay ang lead agency na magrerekomenda, magpaplano, makikipag-ugnayan, magpatupad at magmonitor ng population-related programs at policies sa BARMM. Ang proposed commission ay mag-ooperate sa ilalim ng Bangsamoro Planning and Development Authority o BPDA. Sinabi ni BPDA Director General Muhajirin Ali sa pulong ng komite araw ng Martes, September 9, na palalakasin ng proposed commission ang monitoring at mapaunlad nito ang mga hakbang na ipinatutupad ngayon ng planning agency. Matutugunan din ng panukalang Regional Commission ang unique na cultural at religious context ng Bangsamoro, lalo na ang paggamit ng modern family planning methods. Ayon kay COR Chairperson Shah Elijah Dumama Alba, magpapatuloy ang pagtalakay sa panukalang batas upang himayin pa ang ibang probisyon nito bago endorso sa plenaryo. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.